Nitong dumulo ng hanggang 16.76 horsepower. Dito tayo sa Rusi Kalilangan Bukidnon Branch para dito sa Rusi Flash 150x nila. Merong kulay dilaw dito, merong kulay cyan blue at kulay white. So sa ngayon mga idol, no, yung kukunan natin ng review, itong kulay dilaw muna. So alamin natin yung price niya, kung magkano yung price nito, yung cash, yung down payment, tapos yung monthly installment niya sa loob ng 3 years lamang. So kung naghanap ka at gusto mo mag-apply ng Rusi Flash 150x mga idol, no, visit lang kayo dito sa Rusi Kalilangan Bukidnon Branch. So available na siya dito at maraming bagong motor na dumating dito. Yung Ultra na 125, available na din siya dito mga idol. Tara, ikutan natin. Ito yung kabuang looks ni Rusi Flash 150x. Yung motor na to ay merong 150cc, 4 stroke, naka 4 valves na, naka liquid cooled, naka dual overhead cam, at ito ay fuel injected. Naka 6 speed man, kaya nitong dumulo ng hanggang 16.76 horsepower. Kaya arangkada ito na 14.5 Newton meters. So dito sa head niya, glossy dito. Pagdating naman sa mga ilaw niya dito sa head, so naka LED yan. Dito yung matte black niya. So ayan, parang carbon. Tapos pagdating dito sa ilalim, makikita na natin kaagad yung pangalan ni Rusi na kulay dilaw. Ito na yung signature color talaga ni Rusi. So makikita natin yung sticker ni Rusi dito. Tapos may dilaw dito siya mga idol, no? Tapos white na glossy. So ito naman yung ano niya, signal lights, naka LED na rin yan. Harap niya makikita natin yung R or emblem ni Rusi. So ayan, nakalagay dito mga idol. Tapos dito rough lang. So ayan, rough na ano na matte black. Tapos parang carbon fiber finish niya dito. So pagdating naman sa fender niya, so ito siya mga idol, no? Matibay yung fender niya. So plastic na naka-glossy, tapos andito na ulit yung emblem ni Rusi or sticker ni. So ito naman yung suspension niya, naka-telescopic fork suspension or traditional siya. Pero matibay na rin yan mga idol, no? At ang pinakamaganda dito sa Rusi Flash 150x na to, yung disc brake niya. So yan mga idol, no? Tingnan mo yung disc brake niya, napakalapad. So astig na astig talaga or napakaganda talagang tingnan. So makikita naman ulit natin yung pangalan ni Rusi dito. Tapos ito naman yung naka-matte dito or matte black. Tapos andito naman yung caliper niya, naka-matte din mga idol. So napakaganda ng pagka kulay ng mags niya mga idol, no? Ang lupit. Tapos pagdating naman sa gulong niya, meron itong sukat na 90 by 80 by 17. So ano lang, standard lang siya mga idol, no? So napakadaling hanapin yan pag aftermarket kang bibili. Pagdating sa side, ito naman yung decals niya, makikita natin. So napaka-astig talaga mga idol, no? So ito talaga yung hinahanap ng karamihan or pinagkakaguluhan talaga ng karamihan na magkaroon ng stock sa kanilang bayan or sa kanilang lugar. So makikita natin dito yung FI at Euro 4. So itong motor na to mga idol is matipid na kasi nga ito ay fuel injected. So pagdating sa pagkonsumo ng gas consumption nito, umaabot siya ng 52 km per liter. So napakatipid na niyan mga idol, no, kung iisipin natin. Tapos andito nakapalagay yung pangalan ni Flash na nakadilaw, tapos 150X na nakalagay dyan mga idol. So water cooled, 4 valves at saka dual overhead cam. So ito yung specs ng kanyang makina.
Dito may mga butas-butas dito or good for aerodynamics or lusutan siya ng hangin. So dito makikita mo sa kanyang apakan sa shifting niya. Ito mga idol, astig na yung shifting niya kasi nga meron siyang 6 speed. So dito na part naka-matte ito dito mga idol, matte black, matte black dito, tapos parang carbon fiber finish. So ito naman yung lusutan ng hangin, ganun din naka-matte black dito. So dito mga idol, no, naka-matte black din siya. Tapos dito nakalagay yung 150x na kanyang displacement at nakalagay dito yung 6 speed mga idol. Ayan, makikita natin. So pagdating naman dito sa apakan ng angkas, so ito natutupi, ayan, naka-gray. Hindi siya basta-bastang naaalog or magbabibrate pagdating sa top speed. So pagdating sa side stand nito, ordinary lang siya, no mga idol. Wala siyang safety features katulad ng iba na meron siyang side stand kill switch. Ang maganda dito sa loob niya, napakadaling linisin dito yung suspension niya sa likod, ito ay naka monoshock. So ayan mga idol, no. So yun yung monoshock niya sa loob. So tingnan naman dito sa likod niya, yung gulong niya mga idol, no. So mas malapad dito compare natin sa harapan. So meron itong sukat na 120 by 70 by 17. So standard din siya mga idol, no. Napakadaling hanapin after market. So pagdating naman dito sa likuran niya, meron siyang fender dito na mas mahaba. So extra siya dito mga idol na fender na naka matte black, tapos dito naman naka chrome. So makikita natin dito yung signal lights niya sa likod. Ayan, naka LED. Maliit lang siya tapos flexible siya. Pagdating naman sa taillight niya, naka LED siya mga idol at napakaastig ng pagkagawa nito. Tapos kung bubuksan mo yung upuan niya, ito naman yung susian niya. Sa braking system niya dito sa likod. So ayan, naka-disc brake din siya. Pagdating sa muffler niya mga idol, no? Meron din siyang cover. Tapos dito naman sa apakan ng driver, natutupi siya, ayan. So tingnan natin yung sa ilalim ng upuan niya. So dito lang yung susian. Ayan. So pagdating naman sa upuan niya mga idol, no, ito yung upuan niya. Wala kang makikita dito na under seat storage capacity. So ganito lang yung upuan niya. So ito yung ano niya, grab bar, naka matte black. Tapos dito naman makikita mo yung lagayan ng kanyang gasolina. So ayan mga idol, no, bubuksan mo lang. Ayan. Tapos pagdating sa harapan niya, so may pocket siya dito, isa. Tapos sa kabila meron din. So pwedeng pwede mo paglagyan ng gamit mo to, yung cellphone, mga barya, mga candy. So pwedeng pwede dito mga idol, no, sa pocket na to. Tapos dito naka matte black lang siya, ayan. Tapos pagdating naman sa ignition key niya, traditional. Tapos pwede mo siyang i-lock pag iniwan mo sa matataong lugar. Meron na rin siyang features na ito, pwede kang mag-charge ng cellphone mo dito. Meron siyang USB charging port. Pagdating naman sa meter panel niya, ito siya. So lahat ng indicator na gusto mo makita dito, dito mo makikita sa meter panel ni Flash 150X. Pagdating naman sa switches niya dito sa bandang kaliwa, makikita natin dito yung high beam, low beam. Ayan. High beam, low beam, tapos yung horn niya or busina. Pagdating naman sa signal lights niya, nandito, left and right. At pagdating naman dito sa kanang bahagi ng kanyang switches, makikita natin dito yung on and off ng headlight. Ayan. Tapos meron siyang electric start dito. So pagdating sa starting system mga idol, no, wala siyang back up na kick start. So kung interesado ka dito mga idol, no, sa Rusi Flash 150x na to, Meron siyang cash na 75,000 pesos kapag kinuha mo na siya ng cash. Pagdating naman sa installment niya, magda-down ka lang ng 4,000 pesos at pagdating sa 3 years niya is 3,400 pesos at kapag updated ka magbayad, meron kang 300 pesos na rebates. So kung naghanap ka ng Rusi Flash 150x kulay dilaw, available dito sa Rusi Kalilangan Bukidnon Branch. So kung dito ka nanonood sa YouTube channel natin, paki-subscribe na lang, at kung dito ka na naman nanonood sa FB page natin, mag-follow ka na din para lagi kang updated sa gagawin pa nating videos. So ride safe at ingat palagi.